Ang mga Diskurso ni Cristo ng mga Huling Araw. Mga salita sa kung paano harapin ang katotohanan at ang Diyos. Sipi. Tungkol sa mga salitang ito na sinabi ng Diyos, kapag kayo ay nakikinig, ikinukumpara ba ninyo ang mga ito sa inyong mga sarili o pinakikinggan lang ba ninyo ang mga ito bilang doktrina? Pinoproseso ito sa inyong isip hanggang sa maunawaan ninyo kung ano ang ibig sabihin nito at iyon na iyon? Anong klaseng pag-uugali at mga layunin ang mayroon kayo habang nakikinig? Kung talagang nauunawaan ninyo ang sinabi ng Diyos, na ang mga hindi nagsasagawa ng katotohanan ay palalayasin, na ang mga hindi nagsasagawa ng katotohanan ay hindi mabubuti kundi masasamang tao sa paningin ng Diyos, dapat ninyong pagnilayan kung gayon ang inyong mga sarili at tingnan kung alin sa inyong mga kilos ang hindi pagsasagawa ng katotohanan at alin sa inyong mga pamamaraan at saloobin ang nakikita ng Diyos bilang mga pagpapamalas ng hindi pagsasagawa ng katotohanan. Kahit kailan ba ay nasubukan na ninyong intindihin ang mga bagay na ito? Napagnilayan na ba ninyo ang inyong sarili? Hindi sapat na basahin lamang ang mga salita ng Diyos ng madali ang sulyap. Dapat ninyong pagbulay-bulayan ang mga ito, pagnilayan ang inyong sarili, at ikumpara ang inyong mga sariling kaisipan at kilos sa mga salita ng paglalantad ng Diyos at magkamit ng pagkakilala sa sarili. Sa ganitong paraan lamang kayo magkakaroon ng tunay na pagsisisi at pagbabago. Kung binabasa ninyo ang mga salita ng Diyos, pero hindi ninyo pinag-iisipan ang mga ito at hindi pinagninilayan ang inyong sarili, sa halip ay nakatuon lamang kayo sa pag-unawa ng doktrina, ang inyong pananalig sa Diyos ay hindi magkakaroon ng anumang pagpasok sa buhay, ni magkakaroon kayo ng anumang tunay na pagbabago. Sa makatuwid, napakahalagang mag-isip, hanapin ang katotohanan, at pagnilayan ang sarili kapag nagbabasa ng mga salita ng Diyos. Ano nga ba ang mga salita ng Diyos? Ang mga ito ay ang realidad ng lahat ng positibong bagay. Ang mga ito ay ang katotohanan, ang daan, ang buhay na ipinagkaloob ng Diyos sa mga tao.
Ang mga salita ng Diyos ay hindi doktrina, hindi mga kasabihan, hindi isang uri ng teorya, o kaya naman ay pilosopikal na kaalaman. Sa halip, ang mga ito ay ang katotohanan na dapat maunawaan at makamit ng mga tao, at ang buhay na dapat nilang matamo. Sa makatuwid, ang mga salita ng Diyos ay may malalim na kaugnayan sa buhay ng mga tao at sa buhay mismo, sa landas na dapat lakaran ng mga tao at sa kahihinatnan at destinasyon ng mga tao. Kung talagang nauunawaan ng isang tao ang katotohanan at nakamtan niya ang katotohanan, ang lahat ng tungkol sa kanya ay magbabago ayon sa nararapat. Kung hindi kailanman kayang maunawaan ng isang tao ang katotohanan o mamuhay ayon sa mga salita ng Diyos, hindi niya posibleng matamo ang tunay na pagbabago o makamit ang pagsang-ayon ng Diyos. Ang tanging kahihinatnan at destinasyon para sa taong iyon ay ang magdusa ng kapahamakan at malipol. Ganito kahalaga sa mga tao ang mga salita ng Diyos at ang katotohanang ipinapahayag niya. Kung binabasa mo ang mga salita ng Diyos, pero hindi mo pinagbubulay-bulayan ang mga ito, pinagninilayan ang sarili mo, o ikinokonekta ang mga ito sa iyong mga sariling tunay na problema at paghihirap, ang tanging nauunawaan mo ay mababaw lamang at talagang hindi mo kayang maunawaan ang katotohanan o maintindihan ang kalooban ng Diyos. Kaya, dapat ninyong matutunan kung paano pagnilay-nilayan ang mga salita ng Diyos upang maunawaan ang katotohanan. Mahalaga ito. Maraming paraan upang pagnilay-nilayan ang mga salita ng Diyos. Maaari mong basahin ang mga ito ng tahimik at manalangin sa iyong puso na hinahanap ang kaliwanagan at pagtanglaw mula sa banal na Espiritu. Maaari ka ring makipagbahaginan at manalanging magbasa kasama ng mga naghahanap ng katotohanan. At, syempre, maaari mong isama ang mga pagbabahaginan at sermon sa iyong pagninilay-nilay upang palalimin ang iyong pagkaunawa at pagpapahalaga sa mga salita ng Diyos. Ang mga paraan ay marami at nagkakaiba-iba. Sa madaling salita, kung sa pagbabasa ng mga salita ng Diyos, nais ng isang taong makamit ang pagkaunawa tungkol sa mga ito, kung gayon ay mahalagang magnilay-nilay at manalanging magbasa ng mga salita ng Diyos.
Ang layunin ng panalanging pagbabasa ng mga salita ng Diyos ay hindi upang magawang bigkasin ang mga ito, ni kabisaduhin ang mga ito. Sa halip, ito ay upang magkamit ng tumpak na pagkaunawa sa mga salitang ito pagkatapos na manalanging magbasa at mapagnilay-nilayan ang mga ito, at upang malaman ang kahulugan ng mga salitang ito na sinalita ng Diyos, pati na rin ang kanyang layunin. Ito ay upang hanapin doon ang landas ng pagsasagawa at upang maiwasang lumiko sa sariling daan. Dagdag pa rito, ito ay upang magawang makilala ang lahat ng iba't ibang uri ng kalagayan at uri ng mga taong nailantad sa mga salita ng Diyos, at upang magawang pakitunguhan ang bawat uri ng tao ng ayon sa mga prinsipyo, habang kasabay nito ay iniiwasang maligaw. Sa sandaling matutuhan mo kung paano manalanging magbasa at magbulay-bulay ng mga salita ng Diyos, at gawin ito ng madalas, saka lamang maaaring mag-ugat ang mga salita ng Diyos sa iyong puso at maging buhay mo.